We will have an executive session probably before we wrap up, no? Ito pong hearing na ito kasi sabi nga kanina, bugbog na kayo, pagod ka na, no? Hindi nga 12 hours sa Kongreso dito, ilang oras. Siyempre, siguro naawaan ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng POGO. Ikaw ba ay mastermind o willing ka ba magsabi kung talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito?
Your Honor, hindi po ako mastermind. Masasabi ko po, isa po akong victim.
Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya pawn. No? Ikaw ay ginagamit ng isang criminal syndicate, international group o crime syndicate.
Your Honor, hindi naman po sa ginamit. If ever po, kung meron man po ako na itulong, ano po akong tao, helpful akong tao. Kung meron man po, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga allegations po, wala po akong kinalaman.
Kasi Madam Chair, no, siguro sabihin ko lang kay Madam Alice, no, tanong ko lang kung kayo po tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon?
Ay, hindi po ako guilty po.